Umani ng batikos si Sofia Andres sa kanyang relasyon sa pamilya ng kanyang anak na si Daniel Miranda. Tiniyak ni Sofia Andres na mahal at tanggap siya ng pamilya ni Daniel Miranda. Nagsimula ang lahat sa isang post sa Reddit mula sa komunidad ng Chika P H, na nagtatanong, na i-publish ng ganito, "Mga tay, accept ba talaga si Sofia Andres sa Lhuillier fam?" Ang orihinal na poster ay nagduda sa relasyon ni Sofia sa Miranda Lhuilliers matapos obserbahan ang seating arrangement sa kasal ni Ella Pangilinan at Enrique Miranda noong ika-anim ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Sabi nito, may mga kamaretes ba mula sa Cebu na makakapag-verify nito? Dahil all along akala ko tanggap si Sofia based off sa nakita ko sa social media niya at sa paraan ng pakikitungo nila sa kanya. Never thought na may mga ganitong scenarios na hiwalay daw ng table fam ni Sofia sa fam ni Daniel and ni Ella P. Hehe, na curious ako bigla, sobrang hanga ko pa naman sa love story nila. Update, mga tay, wala si Sofia sa wedding. Say abang pami sa dress niya. Sa kabila ng limang buwang gulang na ang post, kamakailan lamang ay binanggit ito ni Sofia sa isang Instagram story noong ikawalo ng Abril, twenty twenty-four. Na may bakas ng pagkadismaya, pinatong niya ang kanyang reaksyon sa isang screenshot ng post, na i-publish ng ganito, "Lagi nyo na lang ako pinag-uusapan. This will be my first and last post about this. I love Daniel's family and vice versa. Huwag naman sana kayo gumawa ng kwento. Hindi lahat ng chismis totoo. Even on TikTok at Reddit. Hirap nyo ka bonding but love, love." Sa isang naunang post, noong ikalawa ng Abril, isinulat ni Sofia ang tungkol sa kanyang pamilya na naiiba sa ibang mga pamilya na nagtatago sa likod ng mga relihiyosong harapan. Nangangaral mula sa banal na kasulatan habang hinahamak at pinapahiya ang iba. Ito ay isang matinding paalala na ang tunay na kabaitan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga walang laman na salita. At ang kapintasan ng kagandahan ng aking pamilya ay nagniningning kung ikukumpara. Para kay Sofia, lubos siyang nasisiyahan sa pagiging imperfect but true ng kanyang pamilya sa kanilang sarili. Ngunit hindi malinaw kung ang partikular na post na ito ay may kaugnayan sa anumang paraan sa Reddit post ng komunidad ng Chika P H.